Ah, kuya!
Kuya Abet kasi.
<laughs>
Sabihin kong mahal na mahal ko sila at sobrang yayakapin ko sila ng mahigpit.
It's been hard. Uy, it's been hard na walang um, biological father.
Andito kayo sa puso ko. Yan lang, I love you pa.
Ang sarap eh. Ayan guys, kasama ko ang Jabez Noodle ulit habang kumakain kami. Ang tawag dito ay BETmo Talk. Ah. <coughs> So, hindi na kami naka-mic. So, okay lang yan. Dinig naman siguro. Meron lang ako itatanong sa kanila. Isa-isa. At yung tanong ko ay eto. Para sa inyo lahat. Una si Joy. Kung bibigyan ng chance yung mahal mo sa buhay, bibigyan ng chance na pababain ni Lord. Halimbawa, hindi ko alam kung si father mo o kung sino. Bibigyan ng chance na pababain ni Lord. Tapos bibigyan ka lang ng two minutes. Ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Two minutes lang. Oh. Ayun, ha? Two minutes lang. Ano yung gusto mong sabihin sa kanya pag nabigyan ka ng chance na pababain ni Lord yung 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 mahal mo sa buhay?
Ba't naiyak agad?
Ano, hindi ko alam kung sino yun. Ikaw na magsasabi kung sino yun. So, okay. Una si Joy.
Ay, si ano, si papa ko.
Oo.
Kasi ano, eight years old pa lang ako. Ah!
Ah.
<laughs>
<laughs> Anong gusto mo sabihin sa kanya? Ano ba, nasa harap mo na siya ngayon.
Hmm.
Anong sasabihin mo sa kanya?
Bakit ka naiyak? Hmm.
Ay!
Hindi ako makapagsalita.
Ako rin naiiyak. <laughs> Ah, ano, ano sasabihin mo sa kanya?
Ah.
Halimbawa, ayan, katabi mo na.
Ah, Kuya Bet.
Oh, two minutes lang yan. Ano sasabihin mo sa kanya?
Ano po siguro, yayakapin ng mahigpit.
Oo.
Kasi since, uh, <laughs> nung bata pa lang ako namatay na sila. Tapos ngayon, di na nila ako naabutan na professional na nakikitang nandito nagsiserve sa Lord.
Oo.
Kaya ang, siguro ang gusto ko lang sabihin, sasabihin kong mahal na mahal ko sila at sobrang yayakapin ko sila ng mahigpit. Yun.
Oo. Yun lang.
Ayoko sila. Yun lang naman.
Thank you, ma'am.
<laughs>
Oo. Ang sweet. Grabe, no? Kasi eight years old pala, Joy, no? eight years old pala, wala na yung tatay ni Joy. So, siguro, yun lang yung pwede mong sabihin, no? Mahal na mahal kita. Ang sarap yakapin. Si So, next natin si Ate Mel. Tingnan natin kung kung sino. Hindi natin alam, no? Hindi natin alam kung sino. Kung bibigyan siya ng chance, sino yung, ano yung pwede niyang mensahe. Ah, si Ate Mel. Go! As, kung sino yon? Sabihin mo kung sino yun.
Pwede bang dalawa?
Oo, oh, pwede.
<laughs> Ano, tig one minute na lang sila.
Oh, sige, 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 sige.
Pwede ba?
<coughs> Oh, sige, bigyan natin ng chance kasi dalawa daw, dalawa. Oh, sige.
Mm.
So, sino to? Sino to, Mel?
Ay, kuya!
<laughs> Sino to?
Si ano, si kuya yung panganay namin, tsaka si Papa.
Oo. Oo.
O sige, si Lord naman, di madamot. Halimbawa lang. O sige.
Pwede bang tawad five minutes? <laughs>
<laughs> O kung halimbawa, sige, take two minutes sila. Ano yung gusto mo sabihin kay Papa mo? O?
Um, kay Papa.
Kay Papa mo muna.
Ah. Mm. Ah, kuya.
Kuya Abe kasi. <laughs> Grabe.
Ah.
Grabe. Ano. Halimbawa, andyan na, katabi mo na si Papa mo. Ano yung gusto mo sabihin?
Ah. Sobrang miss na miss na miss na miss na namin siya.
Hindi, ano yung gusto mo sabihin sa kanya? Halimbawa, katabi mo na siya eh. Halimbawa.
Ayun, pa. Ah, salamat di balbalig. Thank you so much. Kasi ganito kami hindi dahil sa kanila din. Sobrang bait nila, sobrang alaga. Salamat sa lahat. Ah. Siyempre, ah, miss na miss na namin sila. Thank you. Tsaka mahal na mahal namin sila. Yun lang. Tapos kay kuya. Ah, kuya.
Ano gusto mo sabihin sa kuya mo?
Sobrang mahal na mahal din namin siya. Si kuya. Sobrang ano din. Sobrang thank you din sa kanya. Napakabait niyang kuya. Mm, yun lang.
Panganay niyo yun?
Mm, sobrang bait niya. Super. Yun lang. Kasi super baby ako sa kanila. Mapapapa kay kuya.
Oh.
Yun. Salamat sa kanila. Yun. Thank you lang. Tsaka I love you. I miss you. Yun lang.
Oo.
Yun lang. <laughs>
Palakpakan natin si Ate Mel.
Oo.
Hmm.
Matapos tayo.
Ma-release mo yung masabi mo yung ano.
Yeah.
Kasi ako na-miss ko rin daddy ko eh.
Mm.
Pero ako yung hindi masyadong umiyak kasi parang hindi ko matanggap that time eh.
Mm.
Parang nawala si daddy.
Mm.
Hindi ko siya ma-release talaga. Parang nagtampo ako kay Lord.
Mm.
Pero naunawaan ko rin eventually kung ano yung purpose.
Mm.
Pero ang hirap, sobrang hirap. Kaya kung halimbawa na bumaba, payagan ni Lord, bumaba siya, malamang wala akong masabi, yayakapin ko lang din eh.
Mm.
Tsaka sabihin ko madaya ka.
Mm.
<laughs> Siguro yun yung gusto ko sabihin na parang iniwan mo kami agad.
Mm, mm.
So, ayun lang. Pero naiyak ko na, yung iyak ko kasi patago eh lagi.
Mm.
Pero sobrang nakakamiss talaga. Siya pa lang naman yung kumbaga sa pamilya namin yung nawala. At saka si Ate Alice pala. No? Si, si Ate Alice siya lang yung tumatawag sa akin ng bunso.
Mm.
So, nakakamiss. Ayun lang. Sige, next tayo. Pati ako, binibiktima niyo ako. Ah. Ayan. Ayan naman, si Dayday naman tayo, si Dayday. So, ikaw, Day, sino yung gusto mo na payagan ni Lord na bumaba, tas anong pwede mong mensahe sa kanya?
<laughs> Yun lang.
Oo.
Siguro ano, si Papa din.
Papa din.
<chuckles> <laughs> She's wait lang. <laughs> Kasi <laughs> hindi po, yung luha ko binabalik ko.
May mainit ba dyan? <laughs> Ah, sige, sige.
<laughs> Si Papa, kasi five years old ata ako nung magfa-five nung mawala si Papa.
Kala ko may... Ay, parang heavy din.
So, pag bibigyan ako ng two minutes or ng chance na bumaba sila, siguro magpapasalamat ako.
Bigyan ng chance. Ah.
At yayakapin din sila na sasabihin ko, thank you, Pa. Kasi kung <laughs> thank you, Pa. Kasi isa kayo sa reason kung bakit andito ako sa mundong ito. At sasabihin ko na hindi ko man kayo kasama habang lumalaki ako. Andito kayo sa puso ko. Yan lang, I love you, Pa.
Oo.
Eh!
Oo. Ang sarap, di ba? Yung narinig.
Sa T V po.
<laughs> Grabe. Ito yung totoong tears of joy nasasabi mo. Kasi baka karamihan sa atin, no, hindi nasabi yun nung buhay pa sila.
Mm.
So, kaya ngayon, sana bigyan ni Lord ng headset yung mga mahal natin sa buhay. <laughs> Naririnig nila tong sinasabi natin.
Hmm.
Di ba? Sige, next natin si Lenlen. Kung bibigyan ng chance ni Lord yung isa sa mahal mo sa buhay, in two minutes o kahit one minute o kung ilan minutes gusto mo, anong gusto mong sabihin sa kanya at sino yun?
Kasi ano, syempre, tatay ko, ano, pag nakila, pag nakaharap ko siya face to face, syempre papakilala muna ako. Hindi kasi ano, di ba, fetus pa ako nung nawala sila. Ano, thank you, magpapasalamat, thank you dahil, ano, nag-iwan kayo ng memories. Actually, hindi ko alam paano, nag-wonder ako pag nakakita, ba yan?
<laughs>
Nag-wonder ako kapag nakakita ako ng family na may tatay. Tapos, parang, ano, tatanungin ko sa kanya, ano ba? Sabihin ko sa kanya na parang, it's been hard. Uy! It's been hard na walang um, biological father. Na lumaki, na walang biological father dito sa mundo. Pero, yun, still thank you. At sabihin ko sa kanya na ano, love ko siya. Kahit na hindi ko siya masya, hindi ko siya nakabanding, naka, ano, nakasama ng matagal.
Hindi mo na
Pero still thank you kasi ako yung kalahati nila. Romeline, Romeo, and Alex.
Ay, ah, okay.
<laughs> Hindi ko alam. Ayun, thank you po. And I love you so much. Ganon po.
Ah, okay. Okay. So, ayan guys, ah, uh, naisip lang namin to, naisip ko lang to kasi parang Ah, ang sarap lang sa pakiramdam na yung mga mahal natin sa buhay na nawala, no? Kung mabigyan man tayo ng chance na makasama ulit. Kasi may mga times nung kasama natin sila na hindi natin nasabi yung gusto natin sabihin. That's why. So yung iba kasi, buo pa yung family, so wala silang masabi, gaya nila Ira, no, sila Angel, tsaka si Nicole. Pero ayun, salamat dahil at least maluwag sa loob, masarap sa pakiramdam na nasabi mo. Pero sana nga, sabi ko kanina, sana bigyan ng headset ni Lord yung <laughs> mga mahal namin sa buhay na nawala na. So, mahal namin, mahal natin sila syempre. So, ayun lang guys, maraming salamat at isa na namang ah, u- masarap na usapan ng kasama ang Jabez New Gen. So, BETmo To. Thanks and God bless. Bye.